Welcome back mga kaboxing! So isang malungkot na balita nga po para sa ating mga Pinoy boxing fans. Dahil bigo nga pong makuha ang panalo at maiuwi ng ating pambato na si Jay Brian Baricuatro ang gintong medalya sa naging final match ng World Boxing Cup na ginanap sa bansang Kazakhstan kontra sa hometown fighter na si Sanzhar Tashkenbay sa isang kontrobersyal na unanimous decision. Dahil sa round two nga po ng kanilang laban mga kaboxing ay nakapagpakonekta nga po ng isang solidong one two combination ang ating kababayan, dahilan para bumagsak ang pambato ng Kazakhstan. Ngunit di nga po ito binilangan ng referee at inantay lang makatayo ang hometown fighter na para bang walang nangyari dahil natapilok lang daw ito. Ngunit pagdating nga po ng third and final round ng bakbakan ng dalawa, si Tashkenbay naman ang nakapakonekta ng solidong kombinasyon, dahilan para mahulog ang mouthpiece ng ating kababayan. At dito tumalikod nga po ang ating pambato para sinyasan ang referee na nahulog ang kanyang mouthpiece. Ngunit mabilis pa nga po sa alas kwatro ang referee nang binilangan agad ang ating kababayan. Makikita nga din po sa mukha ng ating kababayan ang pagkadismaya na tila alam na nito na di na siya mananalo sa laban. At di pa man inaanunsyo ang panalo ay mangiyak-ngiyak na nga po si Baricuatro sa pagkadismaya at panghihinayang na di mauwi ang gintong medalya sa bansang Pilipinas. Agad naman pong nagpost si Baricuatro sa kanyang Facebook account at nagpapasalamat sa lahat ng sumuporta sa kanya. Ginawa na daw niya ang lahat, ngunit baka hindi pa daw talaga para sa kanya ang panalo. Ang napanalunan nga pong silver medal ni Baricuatro mga kaboxing ay ang nag-iisang medalyang nakuha ng Philippine National Team sa World Boxing Cup na nilahukan ng tatlumpu't limang bansa at mahigit apat na raan at limampung boksingero. Ano sa tingin niyo mga kaboxing? Tama lang ba ang di pagtawag ng referee ng knockdown kay Tashkenbay at binilangan ang ating pambato nang mahulog lang ang mouthpiece nito? Sa ibang balita, former Unified I B F at W B A Super Bantamweight Champion Marlon Tapales ay inanunsyo nga po nito sa isang Facebook post na lilipad ito papuntang Japan para maging training partner ni two Division Undisputed Champion at tinaguriang halimaw ng bansang Japan na si Naoya the Monster Inoue sa kanyang paghahanda sa bigating laban nito kontra Murodjon Akhmadaliev. Dahil matapos nga pong pumutok ang balita, nakasado na ang bakbakang Inoue kontra Akhmadaliev ngayong paparating na Setyembre katorse na gaganapin mismo sa baluarte ni Inoue sa I G Arena, Aichi, Japan, ay minabuti nga pong kunin ng kampo ni Inoue ang nagpatikim ng pait ng unang pagkatalo kay Akhmadaliev na si Marlon Tapales. Matatandaan, buwan ng Abril ay tinalo nga po ni Tapales si Akhmadaliev via twelve round split decision taong two thousand twenty-three. At buwan ng Disyembre sa kaparehong taon, tinalo naman ni Inoue si Tapales via tenth round knockout.
Dagdag pa ni Tapales, ang experience na ito ay makakatulong daw sa kanya para maibalik ang dati nitong kondisyon at maihanda ang sarili sa pangarap nitong maging isang world champion ulit.